Hello mga kasikap, good morning. Ayan na. So for today's video, tayo ay magluluto ng igado. Alright, so hindi po ako magaling magluto. This is my own version ng igado. Ayan, so matapos nating mahiwa lahat ng mga kailangan from gulay na gagamitin at syempre sangkap, sibuyas, bawang lang. Ayan, inuna kong i-toast yung pork liver o yung atay ng baboy. So bago ko siya tinost, binabad ko siya sa suka para mawala yung aftertaste and yung langsa or amoy. Nga nating i-toast yung ating pork liver, gisa na tayo ng sibuyas at bawang. So intay lang natin yung bawang na mag-golden and then saka natin isunod. Ganun ako magluto mga kasikap. So magkakaiba tayo ng diskarte. So ganyan ako mag-gisa ng sangkap. So habang tayo ay nagigisa ng sangkap, just to add information about dun sa atay, style ko mga kasikap, para mawala yung langsa, binababad ko siya sa suka. Right, kapag na-slice ko na siya into strips and then hindi ko siya hinahalo. Kasi kapag hinalo mo siya, ang tendency magiging slimy yung texture ng atay. So binababayaan ko lang siya, binababad ko sa suka, same level kung gaano karami yung aking atay. And then after that, lulutuin ko na siya, i-drain ko ng tubig, tapos hugasan, tapos saka ko siya ilalagay sa kawali without anything, without oil. So kapag ka nasa kawali na siya, mapapansin nyo kasi yung atay, mag-extract siya ng water, excess water. So mawawala yung asim ng atay. Alright, so ready na ang ating sangkap. Golden brown na siya. So lagay na natin yung ating binabad na meat ng baboy. So meron niyang kunting taba, parang yung bacon part, and then yung purong laman. So soft part siya ng baboy. Kung hindi ko nagkakamali, sa neck part ata yun. Okay, hindi ko masyadong na-remember. So kunting halo lang mga kasikap, and then kapag ka medyo nahalo na natin ng onti, so tatakpan natin siya, papakuluan, okay? Hanggang sa lumabas yung katas. Hindi ko po siya nilalagyan ng tubig, ganyan lang siya. So kapag I'll just make sure na nahalo ko siya ng mabuti para naman maging distribute. Although papakuluan naman siya, lalabas din naman yung lasa ng sibuyas at bawang. Gusto ko lang talaga yung nahalo. Alright, so tinakpan ko na siya. Ayan, check na natin. So konting kulo pa lang yan mga kasikap. Ayan o, lumalabas na yung katas pinagbabaran sa baboy. So yeah. So syempre konting halo para even yung paglambot ng ating baboy. Right. Although pinapakulo naman siya, yung temperature, yun ang magpapalambot sa kanya. Pero syempre pag nagluluto, iba pa rin yung talagang hinahalo mo yung pagkain. Di ba? Aminin nyo. <laughs> Masarap magluto habang hinahalo yung pagkain. So ayan, takpan uli natin para lumambot ng tuluyan yung ating baboy. Alright, so makalipas ang ilang minuto mga kasikap, check na natin kung pwede na ba, malambot na ba at pwede nang ilagay ang ating vegetable para sa ating nilulutong igado. Kunting halo siyempre mga kasikap.
At dahil nga malambot na ang ating baboy, pwede na natin ilagay of course yung vegetable. So, pinaghalo-halo ko na mga kasikap. At syempre, konting halo bago natin takpan para naman ma-even natin yung pagka-distribute ng gulay sa ating nilulutong igado. So, tamang hina lang ang paghalo para hindi siya magtapon-tapon mga kasikap. Then after that, of course, takpan na natin, okay? Alright, so this time, let's check kung medyo okay ba yung ating niluluto mga kasikap. Yan, mukhang okay naman. Mukhang sakto lang din naman yung ating sarsa. So, konting halo lang mga kasikap para lang maluto siya ng pantay-pantay, lalong-lalo na yung ating baboy kasi meron diyang mga taba-taba na medyo makunat. So, yeah. Okay, so ayan, mukhang okay na ang ating igado. Kaya ilagay na natin yung ating peas, no? Green peas. So, yeah. And of course, takpan uli natin para another set ng pakulo. There you have it mga kasikap. So sa tingin ko okay na, kaya lagay na natin ang ating atay, yung ating tinost na atay kanina. And syempre another set, halo na naman tayo mga kasikap. So after that, tamang pakulo na naman. Lang lumabas na yung katas this time ng atay. Lumapot na yung ating sabaw. Kasi kapag nilagyan mo ng atay, doon na gaganda yung sarsa ng ating igado. Ayun, so makalipas ang ilang minuto, kumulo na nga ulit siya mga kasikap. So dito, fina-finalize ko na ang aking niluluto. So tamang pakulo lang siya unti, mag-aroma lang yung nilagay kong sili. At ayan na nga mga kasikap. Luto na po ang ating igado mga kasikap. Tingnan nyo naman yung sarsa. Makikita nyo siya na lumapot na siya, no, dahil dun sa ating atay. So huli talaga yung nilalagay yung atay mga kasikap para hindi siya ma-overcooked. So mga kasikap, sana po nag-enjoy kayo sa aking mini vlog sa pagluluto ng aking own version ng igado. Alright, maraming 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 salamat po again. Thank you for supporting KaKaSikap OTV sa ating mga subscribers dyan at sa mga followers na lagi nakaantabay kahit na hindi kaganda ng ating vlog or ginagawa dito kay Mitoy. Maraming maraming salamat po again. Thank you so much for watching KaKaSikap OTV.